Ikasiyam na istasyon, si Hesus ay ipinako sa krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan. Nang dumating sila sa dakong tinatawag na Bungo, ipinako nila sa krus si Jesus. Ipinako rin ang dalawang salarin, isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa. Sinabi ni Jesus,
Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
Mga kapatid, ating pong pagnilayan ang ikasiyam na istasyon ng krus. Ipinako si Jesus sa krus. Sa bansang Pilipinas po, mayroon tayong expression na pako. Halimbawa na lamang napako sa 10 puntos sa paglalaro ng basketball. Ang ibig sabihin, hindi na po maka-score, hindi na makaabante. O kaya napako ang grade sa 70, ibig pong sabihin lagpak, hindi na siya makapasa. Ginagamit po natin ito, ang ibig sabihin ay dead end na, katapusan na, wala nang pag-asa. Mga kapatid, si Jesus ay ipinako sa krus. Pero ang ibig pong sabihin kay Jesus, hindi ito dead end. Maalala po natin, mga kapatid, na ang buong buhay ni Jesus ay isang buong pag-aalay ng kanyang sarili sa pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama sa pagpapahayag ng magandang balita, sa kanyang pangangaral, sa paggawa ng mabuti, pagpapagaling ng mga may sakit. Kaya nga po, mga kapatid, ang kanyang pagkapako sa krus dahil hindi matanggap ng mga kinaukulan ang kanyang ipinangangaral na magandang balita, masasabi natin ito'y sukdulan ng pag-alay ng kanyang sarili. Ngunit hindi po ito dead end. Dahil sa pamamagitan ng kamatayan at pagkapako sa krus ni Jesus, bumulwak ang pagliligtas ng ating Panginoong Diyos. Sa pag-aalay at paglabas ng dugo ni Jesus sa kanyang katawan, ay natamo din natin, mga kapatid, ang ating kaligtasan, tanda ng malaking pagmamahal ng Diyos sa atin.
Mga kapatid, ito rin po ang hinihingi sa atin, na sana tayo sa ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa, hindi tayo nagbibigay ng hanggang dito lamang. Mayroong dead ends. Kundi mga kapatid, dapat handa tayong mag-alay kahit mismo ang ating buhay ay ating ibibigay para sa ating Panginoong Diyos at sa ating kapwa. Sa wikang Ingles, there is no greater love than this, than to offer one's life for one's friends. Ito po ang nakita natin kay Jesus, nakapako sa krus, at nakita natin ang walang pasubaling at walang hanggang pagmamahal ng Diyos, pag-alay ng sarili para sa ating kaligtasan.
Panginoon, ang mga kamay mong dating humahaplos sa mga bata, nagbabasbas sa mga may sakit, at nagpapalaya sa mga demonyo, ngayon nakapako na sa krus. Ang iyong mga paa na nagdala sa iyo sa maraming bayan upang ihatid ang magandang balita ng kaharian sa lahat, ngayoy di na maaaring makagalaw pa magpakailanman. Panginoong Hesus, pagkalooban mo kami ng biyaya na makatupad sa aming tungkulin ng buong pagmamahal, kahit na ang mga ito ay magdulot pa sa amin ng pait tulad ng pagkapako sa krus. Amen.